ITZY, pinakilig ang fans sa Pantropiko Dance. Ang K-pop girl group na ITZY ay kamakailan lang ay pinasaya ang kanilang mga tagahanga sa pag-perform ng viral dance cover ng Pantropiko sa kanilang Born to Be concert sa Maynila. Ang konsyerto, na ginanap sa ET Arena noong Sabado ng gabi, Agosto 3, 2024, ay nagpasigaw sa mga fans habang ipinamalas nina Yeji, Ryujin, Chaeryeong, at Yuna ang kanilang mga kahanga-hangang galaw at natatanging choreography. Kinabiliban nila ang mga Pinoy fans sa pag-aaral ng mga hakbang sa pinakasikat na P-pop dance craze, ang Pantropiko ng BINI. Ramdam ang kasiyahan ng mga manonood habang ang grupo ay nagpakitang gilas sa kanilang enerhiya at alindog. Paano naapektuhan ng performance ng ITZY ang mga manonood sa kanilang concert? Ang pagpili ng grupo na isayaw ang Pantropiko, na orihinal na sumikat sa TikTok, ay nagpakita ng dedikasyon ng ITZY na makipag-ugnayan sa kanilang mga tagahanga at manatiling nakasabay sa uso. Ang hindi inaasahang pagdagdag na ito sa kanilang setlist ay sinalubong ng malalakas na palakpakan at hiyawan na nagpapatunay na alam ng grupo kung paano panatilihing interesado at aliw ang kanilang mga tagahanga. Sa pamamagitan ng pagsasama ng mga sikat na uso sa kanilang mga performance, patuloy na pinatatag ng ITZY ang kanilang reputasyon bilang isa sa mga pinaka-dynamic na grupo sa K-pop. Ano ang nagpapaiba sa mga performance ng ITZY sa K-pop scene? Pumunta ang mga tagahanga sa social media para ipahayag ang kanilang kasiyahan at paghanga sa performance ng ITZY ng Pantropiko, kung saan marami ang pumuri sa grupo para sa kanilang versatility at pagiging malikhain. Ang hashtag na #ITZYPantropiko ay mabilis na nagtrending sa Twitter habang ibinahagi ng mga fans ang mga video at larawan mula sa concert. Ang kakayahan ng ITZY na mag-adapt at magdala ng bago sa kanilang mga pagtatanghal ay nagpapakita kung bakit sila nananatiling paborito ng fans. Paano pinapanatili ng ITZY ang kanilang matibay na koneksyon sa mga tagahanga sa pamamagitan ng kanilang mga performance? Ang Born to Be concert ng ITZY ay hindi lamang ipinakita ang kanilang kahanga-hangang talento, kundi pati na rin ang kanilang dedikasyon na magbigay sa mga tagahanga ng hindi malilimutang karanasan. Sa bawat pagtatanghal, pinapatunayan ng ITZY na sila ay higit pa sa isang K-pop group. Sila ay mga artist na patuloy na itinutulak ang hangganan ng entertainment. Sabik na ang mga fans kung ano ang susunod na gagawin ng ITZY. Alam na patuloy silang maghahatid ng masaya at makabuluhang performances.